Buenos dias, señoritas y señoritos. Tinuligsa ni uh, Sen- former Senator Panfilo Lacson itong mga kapwa kong senator niya or dating kasamahan niya sa Senado dahil pinabayaan nila lokohin sila ng Kongreso and also may, perhaps with the knowledge of Malacanang ng mga Marcos Boys dito sa mga illegal na Cha-Cha funds. And I'm calling it illegal dahil ito yung mga unprogrammed funds na pwe- pwede malusutan sa Commission on Audit dahil ang mga congressmen lang at Malacanang ang nakakaalam. Kumbaga, there was no transparency in the approval of the twelve billion Cha-Cha funds inserted in the budget of the Commission on Election and the twenty, twenty-six point seven billion Cha-Cha funds inserted in the uh, Department of Social Welfare and Development. At ito yung uh, ito yung pondo na nadiskubre lang ng ng mga senador during the Senate hearing at uh, during the uh, uh, dito during their investigation on the wastage or pagnanakaw na siguro ng public funds intended para sa atin pero nilagay sa Cha-Cha ng mga congressman. And as we said earlier, this can they cannot do this without the approval of Malacanang. Kasi Malacanang nire-review rin yung uh, budget. So, for, for these funds known as the A K A P, Ayuda sa Kapos ang Kita Program, para maluso, malusutan ang mga senador, this is really a gra- grand conspiracy by Congressman, Malacanang, and the Department of Budget and Management. Paano ito nalusutan sa kalaki-laking pondo na ito, twenty-six point seven billion? Pasensya na kayo. Parang sinasabotahe ako ng ilaw ko dito. <laughs> Ah, kailangan na ng bago. Bili na naman ng bago. Grabe. Masyado magastos na di itong vlogging natin. Ah. So, Uh, kaya sabi ni Ping, eh hindi totally kasalanan ng mga ng mga uh, congressman. Naging pabaya rin yung mga senator, lalo na itong si Senator uh, Imee Marcos na uh, nag-iingay dito sa, or who is leading the investigation dito sa sa irregular release of uh, and budgeting of the uh, Cha-Cha funds. And then si Senator Bato de la Rosa na maingay rin dito dahil uh, tinututulan ito ng mga Duterte, at kasama na yung sinusuportahan natin parati sa mga investigasyon niya na si Senator Imee Marcos. At uh, ano, si Senator, uh, sorry na nagbulabog ako dahil sa ilaw. Uh, si Senator Risa Hontiveros, who represents the the minority in the Bicameral Conference Committee. Di ba I explained earlier, ang budget na nagsisimula sa D B M, gagawa ng si D B M ang budget, i- ibigay sa uh, Appropriations Committee ng Congress under kay Zaldy Co, kaya powerful itong congressman na ito. And then ihihiring nila ito, either i-approve or disapprove, increasein or babain, ganon. But they are not, but they are not empowered para mag-create ng panibagong funds. But in this case, four hundred fifty billion na unprogrammed funds, itinago nila sa mga departments. Sila lang nakakaalam. So dumaan itong budget, inapprove ng, uh, ng plenary ng Kongreso, hindi pa rin alam ng mga ibang congressmen, and then napunta ito sa Finance Committee ng Senado, and then approve naman ng plenary ng Senado, hindi pa rin alam, uh, wala pa rin sila alam tungkol sa A K A P na ito. And then dumating sa bicameral conference kung saan nandun kasama uh, nagkikipag uh, i-, uh, meeting yung sila Imee Marcos, Bato at si Risa Hontiveros, at kasama rin yung counterpart nila ng mga congressman, at uh, they were supposed to reconcile the House and the Senate version sa Bicameral Conference Committee bago idiretso kay Marcos uh, for approval and review. Ng una, review and approval by Malacanang. Pero ang nangyari, pinagdiskasan nila lahat, wala silang aware na meron pala mga inserted funds sa mga department. Yun na nga, twelve billion sa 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 uh, COMELEC, twenty-six point seven billion sa D S W D. Yun, ito na nga. Itong animal na ito, ayuda sa Kapos ang Kita Program. Siguro ayuda ito sa mga congressmen more at saka sa mga sa mga mayor na nagpupush ng Chacha. Kasi di ba dapat bawat distrito daw na makabuo ng ng uh, signature na required ay may reward na twenty million. So ito na nga, pati yung one hundred, one hundred kada, kada boto binibigay, dito na nga yun. So uh, after natapos yung discussion ng BICAM committee na nandun nga sila ay, uh, Imee Marcos and Risa, at inalaw nila na gamitin yung signature nila or, or electronic copy ng signature nila, nung tapos na sa BICAM, doon in-insert bago ipadala sa Malacanang. At kahit nakita yun ng Malacanang, hindi rin pumiyok yung Malacanang dahil may, may, may usapan na sila last year pa, obviously, na bumuo ng budget, itago ito para gamitin pang Cha-Cha. Kumbaga alam na rin pati ng Malacanang na uh, ipupush nila yun, nila yung Cha-Cha. Eh, pumaltos dahil yun nga, nag, nag-ingay tayo. Nag-ingay yung taong bayan. So ngayon lang na-discovery na meron pala animal na, na AKAP na ito. Ayuda sa Kapos ang Kita Program na sila lang. Sila lang ang alam at sila lang ang kumita. Taong ba tayo lahat nganga. Nganga, ikaw, meron ka ba, meron ka ba natanggap na ayuda sa Kapos ang Kita Program? Lahat tayo kapos ang pera pero wala ni, ni singkong duling na nakuha natin dito sa AKAP na ito. Kaya, uh, uh, kaya binanatan ito ng mga senator na as we discussed earlier, in fact, uh, iimbestigahan ito ni Senator Imee Marcos, itong AKAP na ito na sinasabi nga niya, magic AKAP, at uh, meron pa siya natanggap na text si Imee na hagip na hindi pala, bago pala i-release itong ASAP, APAC, uh, AKAP, dap, dapat may approval mino, muna ni uh, Speaker Martin Romualdez. So ngayon, pinagtatawanan pa nito mga congressmen si Imee dahil sabi pa nitong si uh, uh, nitong si uh, Representative David J J Suarez ng Quezon, sabi niya, in reaction dito sa pagdiskubre nila ng AKAP, sabi niya, ignorance of the law excuses no one. Lalo na kung ang nagsasabi nito ay yung mismong gumawa at lumagda sa batas. Yun nga, nag-sign daw sila Imee. Pero sabi naman ni, nila Imee at saka nila Risa Hontiveros, we acted in good faith. Kumbaga, they trusted the, the congressmen na pag-approve nila sa, sa BICAM, yun na yung version, final version. Pero ang ginawa pala ng mga congressmen, nung in-approve na sa BICAM with the approval and knowledge and cooperation of Malacanang, in-insert nila bago isubmit sa Malacanang. Nakita ng AKAP ng Malacanang, pero dahil yung Malacanang, Pabor rin sa Chacha at, at inamin naman ito ni President Bongbong Marcos, yung economic provisions daw. Although hindi niya alam, yung pinsan niya si Romualdez, political provisions ang gusto talaga baguhin para ma-extend yung termino nila. So doon na-insert yung AKAP na ito. Kung hindi pa pumutok yung Chacha na issue, palpak na P I issue, nalusutan na sana itong paggamit nito. At ginamit na, na nailabas na ito sa mga tao, sa mga, mga kaibigan nila, mga constituents nila, mga supporters nila. Yun lang nakinabang sa AKAP na ito. So ngayon, uh, pinagtatawanan pa ng mga congressman, ang mga senator. Pero hindi nyo alam, dahil dito, hindi na kayo <laughs> babantayan na ng mga senator item by item. Hindi na kayo uh, pababayaan na for trust basis, ibigay nila yung signature nila dito. Marami, ang, ang kapal-kapal ng budget siguro, mga one feet kung libro, mga, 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 mga six feet ang taas ng mga budget books na nire-review nila. Kaya pwede talaga itago yung budget. Kaso lang, ganun pa man, ganun pa man, sabihin pa lang pa naman nila Risa Hontiveros, kasi tayo, even with support Risa, pero we have to criticize Risa sa issue na ito. Dahil napabayaan niya yung ban, yung uh, role niya to para bantayan yung pera ng bayan. Ganon rin si Imee at ganon rin si Bato. Kapabayaan nyo, kaya nawalan tayo ng, ng twelve billion, uh, nasayang yung twelve billion sa Comelec at nasayang yung twenty-six point seven billion. This is your uh, making pa rin. This is your responsibility. You are there. Ang staff nyo, mga thirty to fifty kada senator. I should know dahil marami ako naging kliyente dyan sa Senate. I should know. Pero bakit hindi nyo pinareview? Kaya tuloy, uh, pinatutsada sila ni, sa, ni former Senator Ping Lacson. Di ba we, we blog earlier na ito si Ping Lacson, kahit galing military ang background nito, pero siya yung nag-expose na ang ginagawa pala ng mga congressmen, for example, meron, meron gymnasium uh, gagawin si Congressman Vlogcaster. So, ipopondohan niya ng one hundred million. So, okay, sa pangalan ko yan. Ilalagay nila sa budget, sa pangalan ko yan. Pero ilalagay rin nila budget, another one hundred million sa, sa DepEd, another one hundred million sa D P W H, another one hundred million sa sa kung sa pa, saan pa man department. So five times the same items, five times iba budget. Meaning ang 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 gagawin lang, gagastusin lang sa budget sa sa uh, auditorium ay one hundred million. Pero babudgetan nila ng half ng five hundred million. Ibig sabihin, kahit magawa na yung budget, meron pa rin four hundred million for the boys. Boys sa Malacanang, boys sa Kongreso, boys sa Speaker, Office of the Speaker, boys sa saan man department involved na tinatago rin yung budget na yun. Yun ang tinatawag uh, parking, pinapark lang yung budget pero naka, nakalaan na sa isang congressman. So, na-discover ito ni Ping na sinasabi niya may mga items tinatago nila at may mga projects three times to five times pinupundohan or five times may item doon sa iisang project na yun. In-expose niya ito. In fact, last year, in-expose niya ito. So, ganon, ganon kagaling si Ping. Kaya sabi niya, uh, ito, response, ito, kapabayaan rin nila, nila Imee Marcos, nila Risa Hontiveros, at Bato de la Rosa. Ito ang uh, pinost ni Ping sa, sa kanya, sa Twitter. At nilagay pa nga niya yung pangalan ng staff niya na tumutulong sa kanya i-review yung budget. Sabi niya, AKAP, Ayuda sa Kapos ang Kita Program is one budget shenanigan, katiwalian, ibig sabihin, that makes me miss my late night sessions with my former Senate team. At binanggit niya dito yung mga pangalan. Ito, mga thirty na ito. During budget deliberation. Missing Ina's midnight snacks as well. So, ibig sabihin, nung time niya, umaabot sila ng, ng hating gabi hanggang umaga, nire-review, iniisa-isa lang nila. Kahit gaano kakapal yung libro, kahit six foot ang, ang, ang laki ng mga libro, uh, kung i-stack-stack mo, uh, nire-review nila isa-isa, item by item, para hindi makalusot yung mga... Kasi remember, si Ping, hindi yan tumatanggap ng pork barrel, pero nire-review niya mabuti yung pork barrel. So sabi ni Ping, AKAP was neither in the House General Appropriations Bill, so hindi nakalagay sa budget version, twenty twenty-four budget version ng Congress, nor in the Senate version of the budget measure. It was a ghost item under the D S W D until it was inserted in the bicameral committee report.
That's the evidence you're asking to prove that it was a tricky insertion. Yun, kung in short, uh, bine-blame rin niya yung mga kasamahan niya na nautakan sila ng Malacanang, ng mga Marcos Boys, ng D B M, ng mga Marcos Boys, at saka ng mga congressmen ng mga Marcos Boys. Na pabor sa Chacha lahat. Kumbaga, nagsama-sama na sila at niloko nila yung, yung Senado. So, kaninong kasalanan yan? Kasalanan rin ni sa, nila Senator Hontiveros, Imee Marcos, at uh, Bato de la Rosa. Na, pero maganda lang dito, nalusutan nga nila ngayon. I don't think sa next budget, siguro gagawin na ng mga senator ang trabaho nila. Kaya please share this vlog. Ipadala nyo sa mga senator, ipadala nyo sa mga staff nila. Share this vlog para umabot sa kanila because we also hold them responsible. Kahit sinusuporta natin si Risa, ha, Hontiveros. Pero uh, we are disappointed with you, Miss Senator, kasi you let us down. Pinabaya, kahit busy kayo sa investigasyon kay, uh, kay uh, Quiboloy, pero your, your staff, ang dami niyong staff, should have really done their work. Ha? We co- because we entrusted you to watch out dito sa mga magnanakaw sa Kongreso at sa Malacanang. And you failed us. Kaya tama rin, in a way, yung mga congressmen na sinasabi, ignorance of the law excuses no one. Ang problema lang dito, ignorance of the law cost the taxpayers twelve billion plus twenty-seven billion, that's, uh, may na tayo sa math, thirty, al-, almost forty billion. Sayang! Napunta na sana sa mga medisina, napunta na sana sa pag-generate ng trabaho, sa pagtulong sa mga negosyante, sa laptop ng mga estudyante at mga teachers, sa salary increase ng mga public school, public, uh, public school teachers and nurses, mga engineers at uh, mga tao na deserving and uh, needing of our help. So I hope you learn your lessons, and kung kaya pinagtatawanan at kinukondena kayo ng mga congressmen until you deserve it. You should learn to protect our money. So thank you very much for watching. Don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and I'll be seeing you in my next vlog.